Ipikit mo ang iyong mga mata ngayon. Huminga ng malalim. At hayaang magpahinga ang iyong puso sa presensya ng Panginoon. Ito ang oras mo kasama siya. Isang sagradong sandali kung saan nawawala ang mga alalahanin at ang kanyang kapayapaan ang pumalit sa kanila. Ngayong gabi, sama-sama tayong manalangin at hilingin sa Diyos na pakalmahin ang iyong puso para patahimikin ang mga bagyo sa loob mo at palibutan ka ng kanyang perpektong kapayapaan. Ama sa langit, ako ay lumalapit sa iyo ngayong gabi na may pusong naghahangad ng kapahingahan. Dinadala ko ang mga pasanin sa araw na ito. May mabigat, may nakatago, at ngayon ay inilalagay ko silang lahat sa iyong paanan. Panginoon, alam mo ang aking mga iniisip. Alam mo ang aking mga takot. At alam mo kung gaano kadalas kong sinusubukang dalhin ang lahat sa aking sarili. Ngunit ngayong gabi, pinipili kong magtiwala sa iyo. Isinusuko ko ang bawat bigat na bumabagabag sa akin, dahil alam kong nagmamalasakit ka sa akin. Sinasabi ng iyong salita sa Awit 4:8, "Ako ay hihiga at matutulog ng payapa, sapagkat ikaw lamang, O Panginoon, ang nagpapatahan sa akin ng tiwasay." At kaya, Ama, kumapit ako sa pangakong ito. Kahit magulo ang isip ko, kahit na ang puso ko'y nagdurusa, pinipili kong maniwala na ikaw ang aking tagapagtanggol, aking kalasag, aking taga-aliw, at aking kapayapaan. Kapag ang takot ay tumaas, ang iyong salita ay nagpapaalala sa akin. Hindi ako nag-iisa. Panginoon, ngayong gabi ay hinihiling ko sa iyo. Kalmahin ang bawat unos sa loob ko. Palitan ang pagkabalisa ng kasiguruhan. Palitan ang takot ng pananampalataya. Palitan ang bigat ng pag-asa. Naway palibutan ako ng iyong presensya, na parang kumot ng liwanag. Naway ibulong ng iyong espiritu sa aking kaluluwa. Tumahimik ka, at alamin mong ako ang Diyos. Ama, inaamin ko na hindi ko makontrol ang lahat ng bagay sa aking buhay. At maraming beses, ang katotohanang iyon ay nakakatakot sa akin. Ngunit ikaw, Panginoon, hawak mo ang sansinukob sa iyong mga kamay. Kung ikaw ay nagmamalasakit sa mga bituin sa langit, para sa mga liryo sa parang, para sa mga ibon sa himpapawid, gaano mo pa ako alagaan? Ang iyong pinakamamahal na anak. Ngayong gabi, binitawan ko. Binitawan ko ang hindi ko kayang baguhin. Pinakawalan ko ang mga pagkakamali sa araw na ito. Binitawan ko ang mga hindi alam bukas. Dahil ang buhay ko ay ligtas sa iyong mga kamay. At sa pagpikit ko ngayong gabi, alam kong binabantayan mo ako.
Jesus, sinabi mo sa Juan 14 na oras 27 minuto, "Ang aking kapayapaan ay iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Hindi ako nagbibigay sa iyo gaya ng ibinibigay ng mundo. Huwag ninyong hayaang mabagabag ang inyong mga puso, at huwag kayong matakot." Panginoon, natatanggap ko na ang kapayapaang iyon ngayon. Hindi ang mababaw na kapayapaan na inaalok ng mundo, ngunit ang malalim, hindi matitinag na kapayapaan na nagmumula lamang sa iyo. Punan mo ang aking isipan ng iyong katahimikan. Punuin mo ang aking kaluluwa ng iyong kapahingahan. Espiritu Santo, dumaloy sa bawat sulok ng puso ko. Pagalingin ang mga sugat ng araw na ito. Hugasan ang bawat balisang iniisip. Ipapaalala mo sa akin na ako ay mahal, na ako ang napili, na hinding-hindi ako pinabayaan. Habang nagpapahinga ako ngayong gabi, sana maging matamis ang aking mga pangarap. Sana maging mapayapa ang tulog ko. At naway magising ako bukas na may panibagong lakas. Ama, hindi lamang ako nagdarasal para sa aking sarili, ngunit para sa lahat ng nakikinig sa panalanging ito ngayon. Nasaan man sila, anuman ang kanilang kinakaharap, balutin sila ng iyong pag-ibig. Ipaalam sa kanila na hindi sila nakakalimutan. Huminga ng kapayapaan sa kanilang kaluluwa, upang sila rin ay makapagpahinga sa iyo ngayong gabi. At ngayon, Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyo. Nagpapasalamat ako sa iyong presensya, na hindi ako iniiwan. Nagpapasalamat ako sa iyong pagmamahal na nagdadala sa akin. Nagpapasalamat ako sa iyong mga pangakong nagpapanatili sa akin. Ngayong gabi, pipiliin kong magpahinga. Ngayong gabi, pipiliin ko ang kapayapaan. Ngayong gabi, pinili kong magtiwala sa iyo ng buo. Sa pangalan ni Jesus, ibinigay ko ang aking puso sa iyong mga kamay. Pinipili kong magpahinga sa iyong yakap, at ipinapahayag ko, O Diyos, kalmado ang aking puso, sapagkat Ikaw ang aking kapayapaan, aking lakas, at aking kanlungan. Amen. Kung ang panalanging ito ay nagdulot ng kapayapaan sa iyong puso ngayong gabi, isulat ang Amen sa mga komento bilang iyong gawa ng pananampalataya. Ibahagi ang panalanging ito sa isang taong nangangailangan ng kapayapaan ng Diyos bago sila matulog. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel, Panalangin na May Layunin, kung saan sama-sama tayong nananalangin araw-araw at hinahanap ang presensya ng Diyos. Pagpalain ka nawa ng Panginoon at bigyan ka ng kapahingahan.